Uh, good morning, good morning, good morning po sa inyo lahat. Uh, pasensya na kayo at ang aga ko rito. Ang aga ko po dito sa A D C uh, Animals Bite Center kasi nakagat po ako ng aking alagang tuta. Uh, emer, uh, ano lang po, aksidente. Ito po yung kagat ko. Yan, at saka eto. Eh, natakot po ako. Uh, good morning, good morning, good morning po sa inyo lahat. Uh, pasensya na kayo at ang aga ko rito. Ang aga ko po dito sa A D C uh, Animals Bite Center kasi nakagat po ako ng aking alagang tuta. Uh, emer, uh, ano lang po, aksidente. Ito po yung kagat ko. Yan, at saka eto. Eh, natakot po ako kaya tumakbo na po kagad ako dito sa Animal Bite Center. At, ay, Diyos ko, gastos na naman. Pero okay lang, at least eh, uh, makapag-inject ako. And thank you so much po sa tumulong po sa akin, ang uh, Mister and Missus Tong, Sir Angel and Ma'am Mildy, thank you so much po sa inyong tulong po. At sa grupo po ng grupo po ng uh, K C D M I Corps, maraming maraming salamat po sa tulong po ninyo. Okay? Ngayon po ay injection na po ako, tatlong, tatlong inject po. <laughs> Uh, sige po, papakita ko po sa inyo kung paano po ako i-injectionan, ma'am. Bye-bye. By the way, ito po yung facility po nila. Yan. At uh, nakapag-sign na ako kanina ng, ng form at apat na beses po pala akong babalik dito. Kada balik po daw ay two shot ako. Yan po. Teka lang.
Okay ka, sir. Relax lang.
Okay, yan na po.
Sorry po.
Ayan na po.
Sorry.
Okay, parang kagat lang ng langgam.
O, tapos na, sir.
Agoy! Okay, tapos na.
Okay, sa kabila naman.
Opo, dalawa sa kabila.
Ayan na. Ayan na.
Tayo, one, two, three, hinga malalim. Sorry, lagay ka sir ha. Alalay ako sa last.
Okay. Isang inject pa.
Opo, ito mabigat na sir ha.
<laughs> Asan ba yan?
Tetano. Mama sir, relax po.
Okay. Okay, anti-tetano.
Alalay ako lang. Relax sir, one, two, three, hinga malalim. Alalay ako sir ha. Sorry po.
Okay, mabigat nga. Aray ko. <laughs> Thank you so much po, nurse. Thank you so much po.
Thank you po.
Yan po. Uh, salamat po sa panonood po ninyo. Thank you po. Update ko po kayo mamaya. Okay, yan guys, yung aking uh, clinic na pinuntahan, Animal Bites Clinics. Ayan. Ayan, nakagat o nakalmot, huwag baliwalain, magpabakuna kontra rabies. Aso, pusa, daga, unggoy, paniki. Yan po. Babala. Yan po. Okay. Ito po yung kanilang emergency number. Yan, dito po ako sa Do, uh, Better Living sa Doña Soledad. Malapit lang po ito.
The way, uh, guys, ito na po yung <laughs> aking card sa Animal Bite Center. At ang balik ko po ay sa February twenty-six, March one, at March twenty-three. Nako, uh, ganun po talaga. Pag may alaga tayong aso, eh, doble ingat po talaga. Ang disgrasya, ang, ang aksidente ay hindi po natin talaga ma maiiwasan. By the way, eto yung tuta ko. Yan. Timski! Tims! Ayan po siya. Malit pa. Ayan. Ayan po siya. Maharot po eh. Kaso may, may nangyari kaya ano, nakagat niya ako. Pero mabait naman po siya. Tims! Tim, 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 tim.
Hindi ya kasi, hindi kasi,
Yan, mabait po yan. Ano lang, ano lang talaga, uh, disgrasya lang talaga.
hindi, hindi yun yung sinasadya, diba?
Okay.
Ayan po, uh, natapos na po yung injection po sa akin at nakauwi na po ako. At nakita niyo naman po yung tuta, eh masigla naman po. Sabi ng doktor, eh observan ko <laughs> para malaman ko kung ano po yung nangyayari sa kanya. Ngayon po, uh, nagpapasalamat po ako sa tumulong po sa akin para ma-injection na po kagad ako. Uh, Mister and Missus Tong, Tito Angel, and Tita Milde, thank you so much po. At maraming maraming salamat din po uh, sa K C D M I. Thank you so much. Maraming salamat po. At sa mga nag-aalala po, okay naman po ako. Kapag tumahol ako, yun na yun. Aw! Joke lang. Thank you so much po sa panonood po ng aking video and uh, sa susunod po ulit. Kakantahan ko po ulit kayo. Bye-bye!